Sa simula ng lahat, bago pa nagkaroon ng mga bundok, dagat at ulap, naroon lamang ang Diyos. At mula sa kanyang salita, unti-unting nabuo ang lahat ng nakikita natin ngayon. Lumiwanag ang langit, gumuhit ang tubig sa lupa, at sumibol ang mga halaman, puno at sari-saring nilalang. Sa gitna ng lahat ng ito, lumikha ang Diyos ng isang nilalang na kakaiba. Isang nilalang na may malalim na pag-iisip at kakayahang umunawa. Siya, si Adan. Ginawa siya ng Diyos mula sa alabok ng lupa at hiningahan ng buhay. At nang magbukas ang kanyang mga mata, nakita niya ang napakagandang hardin na inihanda para sa kanya. Ang hardin niyon ay tinawag na Eden, isang lugar na punong-puno ng buhay. Merong mga punong may matatamis na bunga, malamig na batis na umaagos, at mga hayop na sama-samang namumuhay ng payapa. Doon, kasama ng Diyos, namuhay si Adan sa kapayapaan at kagalakan. Ngunit nakita ng Diyos na hindi mabuti na nag-iisa si Adan. Kaya habang siya ay natutulog, lumikha ang Diyos ng isa pang nilalang mula sa kanyang tadyang. Isang kasama, isang katuwang. Siya si Eba. At nang magtagpo ang kanilang mga mata, alam nilang hindi na sila magiging mag-isa. Magkasama silang naglakad sa hardin, nag-alaga ng mga halaman, at tinahak ang bagong buhay na ibinigay sa kanila. Sa gitna ng hardin, may dalawang punong espesyal. Una, ang puno ng buhay. Ikalawa, ang puno ng pagkilala sa mabuti at masama. Pinahintulutan ng Diyos sina Adan at Eba na kainin ang anumang bunga sa hardin, maliban sa bunga mula sa puno ng pagkilala sa mabuti at masama. Iyon ang tanging bilin. Huwag silang kakain mula sa punong iyon, sapagkat magdudulot iyon ng kapahamakan. Habang lumilipas ang mga araw sa Eden, punong-puno ng kapayapaan ng kanilang buhay. Ngunit sa isang araw, isang ahas ang lumapit kay Eba. Matalino at tuso ang ahas, at sa malamig nitong paggapang at bulong, tinanong nito si Eba. Ano ba talaga ang sinabi ng Diyos tungkol sa mga bunga sa hardin nito? Sumagot si Eba, maaari naming kainin ang mga bunga ng lahat ng puno, maliban sa isa. Kapag kumain kami mula sa puno ng pagkilala sa mabuti at masama, kami ay mamamatay.
Ngunit ngumisi ang ahas at dapat sana'y nagdulot iyon ng pagdududa. Hindi kayo mamamatay. Sa halip, magiging bukas ang inyong mga mata. Magiging katulad kayo ng Diyos. Malalaman ninyo ang mabuti at masama. Napatingin si Eba sa puno. Nakita niyang kaaya-aya ang bunga, makintab, kaakit-akit, at tila may lihim na pangako. Dahan-dahan niyang inabot ang isa at kinagat. Sa isang iglap, tila may bigat na bumalik sa kanyang dibdib. Ngunit hindi siya tumigil. Iniabot din niya ang bunga kay Adan at kumain din siya. At sa sandaling iyon, nabuksan ang kanilang mga mata. Napansin nilang sila ay hubad at unang beses silang nakadama ng hiya. Nagmadali silang kumuha ng mga dahon upang takpan ang kanilang mga sarili. Sa pagdating ng hapon, narinig nila ang mga yabag ng Diyos na naglalakad sa hardin. Sa halip na salubungin siya, nagtago sina Adan at Eba. Tinawag ng Diyos si Adan, "Nasaan ka?" Sumagot si Adan, nanginginig ang boses. "Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad at natakot." Tinawag ng Diyos, "Sino ang nagsabi sa iyo na ikaw ay hubad? Kumain ka ba ng bunga na ipinagbawal ko sa inyo?" Imbes na umamin agad, itinuro ni Adan si Eba. "Ang babaeng ibinigay ninyo sa akin, siya ang nagbigay ng bunga." At si Eba, sa halip na humingi ng tawad, itinuro niya ang ahas. "Ang ahas ang nandaya sa akin." Sa sandaling iyon, nakita ng Diyos ang epekto ng pagsusuway. Pumasok ang takot, hiya at pagtuturong-turong ng kasalanan. Hindi na tulad ng dating payapa at busilak ang hardin. Nagpahayag ang Diyos ng kahinihinatnan ng kanilang ginawa. Mula noong araw na yon, mahihirapan si Adan sa pagtatrabaho sa lupa. Si Eba ay makakaranas ng kirot sa panganganak at ang ahas ay magiging simbolo ng panlinlang, gumagapang at target na iligaw ang tao. Ngunit kahit may parusa, hindi sila iniwan ng Diyos. Tinahi niya sila ng mga damit mula sa balat ng hayop, tanda ng kanyang malasakit kahit sila ay sumuway. Ngunit hindi na sila maaaring manatili sa Eden sapagkat maaaring kainin nila ang bunga ng puno ng buhay at manatili magpakailanman sa kanilang makasalanang kalagayan. Kaya mabigat man sa puso, pinalabas sila ng Diyos mula sa hardin. Tumayo ang mga kerubin sa pasukan habang kumikislap ang espadayang apoy upang bantayan at hindi na sila makabalik.
Lumakad sina Adan at Eba sa bagong mundong hindi nakaasing perpekto ng Eden. Ngunit dala nila ang pag-asa na hindi sila tatalikuran ng Diyos. Sa kabila ng kanilang pagkakamali, nagpasimula pa rin siya ng plano upang muling itama ang lahat. At doon nagmula ang kwento ng sangkatauhan, kwento ng paglikha, pag-ibig, pagsuway at pag-asa na patuloy na kumikilos hanggang ngayon. Ito ang kwento nina Adan at Eba, ang paglikha at ang unang kasalanan. Isang paalala na ang pagsunod ay nagdudulot ng kapayapaan at ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagwawakas kahit tayo'y nagkakamali.